Ayan, good morning ulit Sir Arman. Nandito ulit tayo sa farm nyo.
Hmm.
At nakakatuwa, napakaraming bunga nitong inyong dragon fruit.
Hmm.
Kumusta po? Ano po ba ang ginawa nyo at napakaraming bunga?
Well,
Mga estimate nyo po, ilan po yung...
ang tagging po namin ng June 9 ay 24,000 flowers.
Wow, napakarami. Ilang poste nga po ito?
2,000, 2,100.
Oo, galing. So, ano, meron po ba kayong ginawa na kakaiba? Matanong ko po, anong ginawa nyo at bumunga siya ng ganyang karami?
Yung usual po namin na practice, every 2 weeks ay nag-granular fertilization kami. Unique 16 plus MOP plus regular every week nag-spray kami ng, sa ngayon ang practice namin is catalyst, ma'am. Yun yung aming plant catalyst.
Plant catalyst. Opo.
So weekly namin ginagawa yon. Plus nagkaroon din kami ng ano ng during the time na nag-granular fertilization kami, naglagay din kami ng maliit na bahagi ng plant catalyst. Isinama namin dun sa fertilizer.
Sinama nyo sa fertilizer.
So, yun lang ang naging practice namin. Every month, every 2 weeks, ano kami, granular fertilization plus weekly yung spraying namin.
Weekly spray. Ano po ang ratio nyo dun sa spray nyo ng catalyst?
Yun lang ho. Sa spray namin ng catalyst, 1 kilo na plant catalyst, isang 200 liters na tubig, yan, isang drum.
Isang drum. Yan. Ang galing. Pwede ko po bang matanong, kailan pa po kayo nagsimulang gumamit ng plant catalyst?
Actually, ma'am, nag-start kami last year pa. Last year pa kami siguro mga August, ganyan, July.
Last year.
Yun yung ano. Pero nung last year kasi, hindi pa namin siya masyadong inadapt na ano, na kumbaga, kasi may dati kaming protocol. Kumbaga nagkaroon kami ng transition last year, transition.
Transition period. Unti-unti nyong
Unti-unti kami iniwan yung dati naming practice. Tapos nag-shift kami sa plant catalyst. Yun yung ano. Yun ho, yun naging.
yan.
Tapos ngayon, puro ano na kami, plant catalyst na lang ginagawa.
Puro plant catalyst na lang po.
Sa ngayon, since nung
Opo.
<coughs> Simula nung kanyang mag-fruiting season siya, magsimulang maglabas ng buds, puro plant catalyst.
So, unti-unti niyo nang inalis yung mga ibang ginagamit niyo na fungicide, insecticide?
Yes, ma'am. Yes, ma'am. At saka bukod doon, may mga ginagamit pa kami mga flower power, fruit power.
Dati, oo.
Dati, oo. So, yun, tinanggal na ho namin yun. Nag focus kami sa plant catalyst.
So, masasabi niyo po ba na nagawa ng plant catalyst yung purpose nung ibang ginagamit niyo like yung flower power, may magandang epekto po ba itong plant catalyst kahit hindi niyo na ginagamit yung ibang ginagamit niyo dati?
Well, tingin ho namin para may epekto kasi unang-una, nagkaroon ng increase yung dami ng bunga namin eh compare dun sa previous year na same month din. Dati pinaka ano namin, pinaka peak namin na nakukuhang bunga is 17,000. Same na dami rin ho ng poste yun. Pero this year, umabot kami ng 24. So, malaki ho yung improvement.
Wow, galing. Ang improvement na to think na catalyst lang ang plant catalyst lang ang ginamit niyo, oo.
Oo. Ah, plant catalyst plus yung fertilization namin.
Fertilization.
So, ang challenge na lang po dito is yung makita natin kung mapapalaki natin yung bunga.
Wow.
Ibig sabihin, yun na lang ho ang isang kinakailangang maobserbahan.
Yun. Eto pong nakapag-harvest na po kayo ngayon this season?
Opo, opo.
So, ano po ang tingin niyo dun sa mga unang na-harvest niyo? Maganda po ba ang quality, ang tamis?
Ang pagdating po sa quality, kasi dahil summer siya, maganda maano, walang ulan, lahat ng bunga is halos good ho lahat, walang reject. Makikinis siya, oo, malalaki, makikinis.
Makinis. Malalaki.
Well, yun naman ho talaga ang laging obserbasyon namin kapag pagka start ng bunga niya, lahat ng nagiging bunga niya is malalaki and makikinis.
'Pag summer pa. Mm.
Nagiging challenge lang pag dumating na itong ulan. So, yun, isa rin hong observation na ano, dahil puro plant catalyst kami, hindi kami gumagamit ng fungicide ngayon. Makita namin na ngayon, tag-ulan na, tapos maraming bunga, tingnan na, doon ho, magkakaroon ng comparison kung yung mga affected ng, kung nabawasan ba or nadagdagan yung affected na bunga na nagkaroon ng fungus.
Mm.
So, kasi may data naman ho tayo kung ilan yung reject natin nung last year at ilan yung magiging reject this year.
Magiging reject ngayon, mm.
So dun ho, may basihan tayo para malaman natin kung tama ba yung ginagawa natin.
Kung nag-improve ba, oo, kung mag-i-improve ba, oo.
Oo. So, kaya importante ho yung lagi may data, lagi may nakasulat para marami tayong basehan.
Oo nga, oo. May comparison, oo.
May comparison. Yun ho yun.
Ayun, so te sa sana ay tuloy-tuloy pa ang pag harvest niyo na mas maraming ano. Last year po ilang tons total ang na-harvest niyo sa buong fruiting season?
Yun yung wala po akong data.
Ah, last year.
Hindi ko po, hindi, opo, kasi usually ang nagbibilang niyan yung sa sales, yung staff ng boss ko.
Oo.
Tapos once na nalaman na ng boss ko, saka sasabihin sa amin. Ibig sabihin, kasi minsan nararamdaman ko sa boss ko pag hindi namin nahi-hit, saka lang magsasabi, pero pag na-hit na namin, parang wala na kaming ano eh.
Depende kung ilan. Hindi walang comment sa inyo.
Oo, oo.
So, ibig sabihin na-hit niyo.
Ibig sabihin, last year na-hit namin na, kasi kung hindi namin na-hit yun, sigurado may feedback mula sa boss, oh, hindi na ba, magtatanong yun, bakit hindi namin na-hit, anong naging problema, di ba?
<chuckles> Oo. Oo. Oo.
May paraan naman kasi lahat naman ng sales nasa logbook namin, kaso wala nga lang time para bilangin.
Oo. Hindi na, busy na lahat. Pero yung before na gumamit kayo ng plant catalyst, mga more or less ilang tons po ang naha-harvest niyo?
Usually po per year, mga 20-25 tons ang ano namin, ang buong season.
Oh. Buong season.
Buong season.
So, last year nag-improve po ba yun?
Last year nag-improve po at bukod doon na-extend, inabot kami ng November. Nagkaroon kami ng harvest ng November.
Oh, November nakaka-harvest pa kayo?
Yes ma'am, yes ma'am. First week or mga first week or bago mag second week ng December, ng November, nakapag-harvest po kami. Ibig sabihin, kasi yun yung ano, yun yung hindi pa namin maano kasi parang nagbabago nga yung panahon.
Ah.
Hindi ko masabi kung siguro nagbago ang panahon or talagang na-extend gawa ng inputs na ginagawa namin.
Oo. Yes, oo.
So, pag this year po, umabot na November yan, eh, tingin ko baka gawa na ng mga inputs na ano,
Normally Especially ng plant catalyst.
plant catalyst.
Ah, ano ba yun?
So, yun. Normally po ba nung hindi pa kayo gumagamit ng plant catalyst, ang fruiting season hanggang anong month?
Usually po mga October lang, eh, mga oo, tapos na.
Ah, tapos na 'no? Oo, oo.
So, yun yung ano.
Ayan.
Ilang taon na ganun ho, eh. Minsan hanggang October lang talaga, eh, ano. November wala, hindi na kami makapagpasapit ng bunga.
So, November kasi bihira na ang nakakapagpasapit.
Oo.
So, maganda na ang uli ang price dun?
Maganda na ang presyo, opo. Kung ano yung price mo nung start, siya na rin yung price nung ano, nung huling ano.
Oo, yung gano'n din, oo. So, sa na magkano po yung last na mga harvest niyo dati?
Eh, pagdating po kasi sa presyo, may mga client na kumbaga parang <chuckles> parang ano sila, eh.
Sa
Pero ang ano kasi namin ma'am, pagdating sa presyo kami, sa start ng bunga magbebenta kami, halimbawa May, last week ng May magkaroon kami ng bunga, ang benta namin niyan mga 120, 140 lang, eh. So, yun pagka nag-ano kami, pagdating ng month ng November at nakapagpasapit kami, yun din yung nagiging presyo namin, 120, 140.
Yeah, mga gano'n din.
Kasi alam naman natin na kokonti na at saka last hurrah na kumbaga ng mga ano yun.
Mm. Wala na rin naman silang mabibilhan ng iba.
Wala nang makukunan, oo, wala nang makukunan. So, yun yung
Last question sir, sa tingin niyo po ba, ah, kiki kung gagamit ng plant catalyst ay kikita pa rin ang mga nagda-dragon fruit?
ano pong ibig niyo sabihin?
Profitable pa rin bang ang dragon fruit kung gagamit ng plant catalyst?
Ang tingin ko po compare po sa practice namin, kasi yung practice namin gumagamit kami ng ano, ng fruit power.
Dati, oo.
Start kami sa flower power, fruit power, sugar mover at saka enlarge. So sa apat na ano yun, sinisiguro namin na mailalagay namin yun sa buong mula pagbuka ng bulaklak hanggang bago i-harvest, sinisiguro namin na mailalagay yung apat na iyon. So ang per liter po niya is 1,000 mahigit po eh. Ang isang litro ng bawat isa na iyon.
Oh. Bawat isa, oo.
Bawat isa na yon. So compare nyo po, yung 1 liter na yun, nauubos namin yon. So ibig sabihin sa isang buwan, nakakaapat na litro kami. 4 na litro na Na flower power. Compare po natin sa ginagawa namin na catalyst, kasi weekly ano naman po kami, weekly spraying.
Spray.
So nakakadalawang ano lang kami, nakakadalawang kilo per week. So most likely mga ano rin siya, mga siguro mga 4-5,000 a month ang gastos namin. So kasi yung fruit power na ina-apply namin dati, may kasama pang fungicide yon, tsaka insecticide. So ibig sabihin, apo, at plus yung ano, yung labor na ano.
Napakarami niyong ina-apply, ah. Mm.
So ay hindi, walang ano sa labor kasi weekly naman ang spray talaga.
Mm.
Nakatipid kami ng konti.
Yes.
Kung ano talaga aanalisin, parang nakatipid kami. Kung hindi man malaki pero nakabawas na.
Nakabawas pa rin 'no, mas nakabawas pa rin.
Nakabawas na.
Ayun. Wow, sige sana makikibalita kami, sa end ng fruiting season ngayon kung makita natin kung
At saka sana ma-extend natin kagaya last year, para
oo, mm. May nabalitaan nga ako sir, yung isang gumamit nitong catalyst nakaabot siya ng December.
yun yung isang ano, hopefully magawa rin natin yun.
Oo. Ayan.
Sana.
Okay sir, thank you at nakakatuwa itong farm niyo, napakaraming bunga.
Sige pa, sige pa. <laughs> Opo.
<laughs> Salamat, thank you.
Sige pa, sige pa. Salamat.